Magandang hapon, ako po si Nikki De Guzman. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Hinatulang guilty ng korte sa Baguio ang tatlong kadete ng Philippine Military Academy para sa kasong murder at hazing. Kaugnay ito ng pagkamatay ng kadeteng si Darwin Dormitorio noong 2019. Sa desisyon ng Baguio Regional Trial Court, guilty sina third class Shalimar Imperial at Felix Lumbag Jr. sa murder at dating cadet third class Julius Tadena para sa paglabag sa anti-hazing law. Hinatulan sila ng reklusyon perpetua o hanggang 4 na dekadang pagkakakulong. Pinagmumulta rin sila Imperial at Lambag ng tig 3 milyong piso habang 2 milyong piso naman si Tadena. Magbabayad din sina Imperial at Lumbag ng 175,000 pesos sa pamilya ni Dormitorio. Ikinatuwa naman ng kampo ni Dormitorio ang desisyon. Sulit daw ang lahat ng pagod at sakripisyo nila sa nakaraang 5 taon para makamit ang hustisya. Iniaalay rin daw nila ang panalo sa yumaong ama ni Darwin na si Colonel William Dormitorio. Namatay ang 20 anyos na kadete noong September 18, 2019 sa PMA Hospital dahil umano sa hazing mula sa mga senior cadet. Inabswelto naman ng Sandiganbayan si dating PNP Chief Jesus Verzosa sa kasong graft tungkol sa maanomalyang 62.6 million pesos na chopper deal noong 2009. Kaugnay ito ng pagbili ng PNP ng dalawang second-hand na mga helicopter na pag-aari umano ni dating First Gentleman Jose Miguel Arroyo. Kasunod yan, ipinag-utos na ng Anti-Graft Court ang pag-alis sa hold departure order laban sa dating hepe. Bukod kay Verzosa, 12 iba pa ang napawalang sala. Ibinalik na rin ang cash bonds ng lahat na naakwit. Samantala, guilty naman ang mga police director na sina Lucio Ticman, Ronald Roderos, Romeo Hilomen, Leocadio Santiago at isang Hilario de Vera. Hanggang 8 taong pagkakakulong ang hatol sa kanila. Pagmumultahin din sila ng higit 11 million pesos kada unit ng biniling mga chopper. Taong 2022 naman nang ibasura ng Sandiganbayan ang kasong graft laban kay Arroyo. Nalunod sa ilog ang isang binatilyo matapos iligtas ang kanyang kaibigan na muntik na ring malunod sa Biñan, Laguna. Habang sa Negros Occidental, na-recover sa isang tubuhan ang naaagnas na bangkay ng isang dalaga na noong nakaraang buwan pa pala nawawala. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Sinisid ng mga rescuer ang isang ilog sa Barangay Langkiwa sa Biñan City, Laguna noong Martes. Dito nalunod ang isang binatilyong naliligo kasama ang anim pang bata. Ilang saglit pa, iniahon ng mga rescuer ang bangkay ng lalaki. Siya si John Renz, 13 taong gulang. Ayon sa mga otoridad, iniligtas ni John ang kanyang kaibigan na muntik ng malunod. Yun nga lang, siya naman ang napahamak at nalunod sa ilog. Sumigaw ng tulong ang ibang bata. Pero dahil sa taas ng riprap o harang ng ilog, ay hindi agad narinig ang kanilang sigaw. Kalaunan, isang construction worker ang nakarinig sa sigawan ng mga bata at nagpasaklolo sa mga rescuer. Huli na nang dumating ang mga rescuer. Sa La Carlota City sa Negros Occidental, sinilip ng mga pulis ang tubuhang ito. Diyan natagpuan ang naaagnas sa bangkay ng 15 taong gulang na estudyanteng si Pearl Joy Galve. Noon pang July 29 siya nawawala sa Bacolod City, hanggang sa may natanggap na report ang mga pulis na may nakakita sa bangkay. Agad nila itong pinuntahan kasama mga kaanak na dalagita at doon na nakumpirma ang kanyang pagkakilanlan. Isinailalim sa autopsy ang bangkay ni Galve para malaman ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Sa kapapasok lang na balita, naghain ng mosyon si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa Department of Justice para pagbigyan siyang makapaghain ng counter-affidavit para sa reklamong qualified human trafficking na kanyang kinahaharap. Sa kanyang mosyon, humiling si Guo na bigyan ng 10 araw para maisumite ang kanyang salaysay. Kailangan daw niya ng panahon para i-verify kung tama ang mga records na ginamit sa kaso. Tanging abogado lang ni Guo ang naghain ng mosyon sa DOJ. Itinutulak ngayon sa Kamara na imbestigahan ang lumalalang epekto ng African Swine Fever o ASF sa bansa. Ayon kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, dapat daw bigyan ng pamahalaan ng ayuda ang mga magbababoy na apektado nito. Marami raw kasi sa mga magbababoy ang nalulugi at nawawala ng kita dahil sa mahinang benta. Bukod sa ayuda, dapat din daw mag-roll out ng libreng pagbabakuna kontra ASF. Hinimok din ni Lee ang Department of Agriculture na paspasan ang paglalatag ng mga plano kontra ASF, lalo pat parating na ang La Nina season. Magiging hamon din daw kasi ito sa supply ng karne ng baboy, lalo pa at malapit na ang holiday season. Pinag-aaralan ngayon ng Land Transportation Office kung pwede nang maipatupad ang barrier-less entry sa mga expressway sa bansa pagdating ng Undas. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza, target nilang makapag-pilot testing nito bago matapos ang taon. Makikipagpulong daw sila sa iba pang ahensya para maplansya ang plano. Kabilang dito ang pagpapabilis ng paglabas ng mga plaka para sa mga pampribadong sasakyan. Ang plaka raw kasi ang gagamiting identification sa mga motorista kapag ipinatupad ang barrier-less entry. Dati na rin sinabi ng mga pamunuan ng NLEX at SLEX na kayang simulan ang barrier-less entry sa Nobyembre para maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko.
Target po natin po yan. No? We hope that all the little details will be solved by the time. No? Yes, we're trying to meet some sort of deadline. But as I said, though, we have to coordinate with so many groups, so many people, so many expressways. By next week, magkakaroon po kami ng mga more a clear semblance of the timeline that we will be imposing. And we hope to impose it within the year.
Abiso sa mga motorista, matapos ang sunod-sunod na rollback, may dagdag singil sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa tansya ng Energy Department, papalo hanggang sa 90 sentimos ang itataas ng gasolina kada litro, habang aabot sa piso at 10 sentimos ang dagdag singil kada litro sa presyo ng diesel at kerosene. Ayon sa DOE, dahil daw yan sa lumalalang tensyon sa Middle East, dagdag pa ang pangamba ng recession o pagtamlay ng economic activity sa Amerika. Bago ang taas singil, 3 linggong sunod-sunod ang rollback sa gasolina, habang 5 linggo naman sa diesel at kerosene. Nagbabadyang magtaas ulit ng singil ang Meralco simula sa Oktubre. Hanggang 33 centavos kada kilowatt hour ang posibleng patong sa bill ng mga customer. Magsisimula ito sa Oktubre at magtutuloy-tuloy sa loob ng 12 buwan. Nilinaw naman ng Meralco sa isang pahayag na wala pang aktwal na halaga ang rate hike. Kasunod nito ng pagpayag ng Energy Regulatory Commission na ipasa ng Meralco sa mga customer ang mas mataas na singil ng gas-fired power plants. Ito yung mga plantang nagsusupply sa Meralco. Marami pa nga abang balita sa pagbabalik na Frontline Express. Gumulong na ang unang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara tungkol sa koneksyon ng mga POGO, mga Chinese syndicate, iligal na droga at extrajudicial killings. Mula sa Bacolor, Pampanga, nasa linya natin si Marian Enriquez. Magandang hapon, Maan. Ano na ang mga natalakay sa pagdinig?
Nikki, nandito nga tayo ngayon, no, sa may multipurpose hall sa may munisipyo ng Bacolor, Pampanga, kung saan kasalukuyang gumugulong ang unang pagdinig ng Quad Committee hearing ng Kamara tungkol sa kaugnay ng mga POGO, Chinese syndicates, illegal na droga at extrajudicial killings o EJK noong drug war ni dating Pangulong Duterte. Pinangungunahan ang pagdinig ng mga committee chairman na sina Congressman Ace Barbers, Dan Fernandez, Garap Paduano at Benny Abante. Kabilang sa mga sinalang sa pagtatanong ng mga kongresista ay ang testigong si Jimmy Guban na isang dating Customs Intelligence Officer. Lumabas na siya noon sa Senate hearing at ikinulong matapos madawit sa shabong natagpuan sa magnetic lifter noong 2018. Oktubre noong nakaraang taon daw nang bawiin niya ang kanyang naunang salaysay. Idinawit lamang daw niya noon si Colonel Eduardo Acierto sa importation ng shabu na nakita sa magnetic lifter matapos umano pagbantaan ng kanyang buhay at pamilya.
Idinawit niya ang ilang pangalan sa pamilya Duterte at economic advisor ni dating Pangulong Digong na si Michael Yang na pawang mga nasa likod umano ng shabu shipment. Samantala, nandito sa pagdinig si Police Major General Romeo Caramat na naunang siniwalat ng isang House leader na lumapit sa kanila ni Speaker Romualdez. Matatanda ang sinabi raw nito na nakahanda siyang isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa extrajudicial killing sa madugong drug war ni dating Pangulong Duterte sa kondisyong itatalaga siyang PNP chief. Hindi naman nakadalo si dating presidential spokesperson Harry Roque dahil meron daw kasabay na pagdinig sa RTC Manila. Inisyuhan naman ng Quad Committee ng show cause order ang mga inimbitahan pero di nakadalo at walang paliwanag kung bakit. Sa datos ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, meron lamang 42 na legal o lisensyadong mga pogo. Pinagsusumite na rin daw nila ang mga ito ng komprehensibong plano sa pag-wind down o pagsasara ng kanilang mga operasyon hanggang December 31 ngayong taon. Tinigil na rin ng PAGCOR ang pag-i-issue ng bagong mga lisensya kasunod ng utos ni Pangulong Marcos na total ban sa mga pogo sa bansa. Nakikipag-ugnayan din daw ang PAGCOR sa iba't ibang ahensya tulad ng DOLE para matulungan ang mga nasa higit 30,000 na mga Pinoy na manggagawang mawawala ng trabaho. Yan muna ang latest dito. Nikki, balik sa'yo.
Maraming salamat, Marian Enriquez. Naperwisyo kaninang umaga ang ilang pasaherong papasok pa lang sa trabaho dahil sa ikatlong araw ng tigil pasada ng grupong MANIBELA. Nasa 15 jeep na biyaheng Manila punta Quiapo, Divisoria ang hindi muna pumasada. Kaya ang mga pasahero sa Santa Ana, Maynila inabot ng ilang oras kakaabang ng mga masasakyan. Sa Sucat Parañaque, sinabayan naman ng mga tsuper ang mga kilos protesta ng tigil pasada. Halos 400 jeepney ang hindi bumiyahe sa lugar. Maraming pasahero ang naabala. Kilos protesta naman ang isinagawa ng mga driver at operator sa rutang Pasig-Palengke, Quiapo. Ipinaglalaban pa rin ng Transport Group ang pagsuspende ng Public Transport Modernization Program. Giit nila, hindi sila tutol sa modernisasyon pero ayaw nilang umanib sa kooperatiba. Ibig sabihin daw kasi nito ay wala na silang panghahawakan na prangkisa.
At sana mapakinggan na tayo ng ating Pangulo na yung sinasabi niyang minority, tama naman po ang ating Senado, lalong-lalo na po ang ating Senate President Chiz Escudero, na para po ang suspension na ito ay para po sa mga naninindigan pa rin na hindi mag-consolidate.
At narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Babae sa Caloocan patay matapos pagsasaksakin ng dating kinakasama. Barangay Kagawad patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Quiapo, Maynila. At two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo makikisaya mamaya sa Will to Win. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman sa ngalan ni Ruth Cabal. Ako po si Nikki De Guzman. Magandang hapon.